Ito na, mga kaibigan, may ganito kayong klaseng halaman. Ang tawag namin ito ay Bermuda. Kaya napapansin nyo itong tumutubo na napakaraming damo na nalalanta. May solution pala, mga kaibigan, para hindi tayong mahirapan na palagi tayong nagbubunot itong napakaraming klaseng damo, mga kaibigan. May irerekomenda ko sa inyo na pwede yung i-spray sa ating inaalagaan natin na halaman na ganito. Oh, maganda itong Bermuda namin kapag lumalago, oh, naka-green, kakabsat. So, yung herbicide na irerekomenda ko sa inyo, kagaya kong hardinero, ay herbicide na triple 2,4-D herbicide amine. Amine ti naganna daydiay, kakabsat ken gagayyem. Triple 2,4-D herbicide amine. Yan. Yan ang irerekomenda ko sa inyo na pwede yung i-spray itong napakaraming damo na tumutubo sa inyong naitanim o inaalagaan ninyo na Bermuda na ganito. Oh, lahat ay nalalanta kahit mahahaba o maninipis na dahon itong timubo na damo ay talaga nalaylay lahat, oh, nalalanta lahat, mga kaibigan. Yan ang tip ko sa inyo, mga kaibigan, kadakayo nga kakabsat nga kagaya kong hardinero, tapno saan kayo nga marigrigatan nga kanayon nga agabgabot iti ruot. Ayan, oh, yan. Yan, herbicide, triple 2,4-D amine lang, kakabsat, iti inkay i-spray iti bakuran nyo. Ala, ket natay amin dagiti ruoten, kakabsat. Barsanga, daytoy barsanga kunkuna tayo ket narigat daytoy. Kaya, oh, nalaylay da amin, nagango iti pundan. So, God bless us all kadakayo amin-amin, mga kaibigan. Thank you very much. Iti inkay man panagbuya iti sangkabasit nga innak wenno channel ni Brother Benny Ginez ken iti sangkabasit nga innak manen ay share kadakayo nga pagsayaatan tayo amin-amin. God bless us all kadakayo amin-amin, mga kaibigan.